Good morning, guys. Umuulan pa rin. Mangunguha lang ako ng pangsahog sa sinigang ko. Naubusan kami ng gulay. Wala nang gulay. Kaya maghahanap tayo ng gulay dito sa bakuran namin. Ayan, yung sigarilyas. Nabuhay uli. Actually, last year pa to, pero parang nabuhay siya nung umulan. Ayan, oh, may mga bunga na siya. Wow. So, manguha tayo ngayong araw na to. Kahit na umaambon. Oh, ayan. Ayan, oh. Nakakatuwa naman, nabuhay yung aming sigarilyas. Ayan, nakakuha ko ng ilang piraso. Pwede na ito panghalo ng sinigang. Wow, sarap. Fresh and delicious. Pang sinigang. Grabe ang mahal ng mga gulay ngayong tag-ulan. Buti na lang may napitas pa akong sigarilyas pang sahog sa sinigang na linuluto namin. Oh, masarap kasi lagi ang maski sinigang araw-araw. Tapos kuha na lang ako ng, ayun, talbos ng kamote doon. Kahit konti, may matatalbos ka dyan, pwede na rin. Ang update sa talong ni Tito, medyo malaki na. Sana lumaki ka na at nang makabigay naman ng bunga. Ito naman ang aking alugbati. Medyo lumalabong ng kanilang mga kuwan, oh. Soon, meron na rin tayong matatalbos. Kaya mas maigi na lang magtanim na lang tayo ng gulay para makatipid, mga sisi. Thank you for watching.